Natatawa ako dito sa ating sender, mga kasawi, na isang lalaki. Sabi niya, hello ma'am, bakit sobrang ganda mo? Gustong gusto kita. Wow! Sabi ng ating sender na isang lalaki. So, syempre mga kasawi, magbibigay tayo dito ng suggestion sa gustong gusto niya. Alam niyo po, hindi naman po talaga ako sobrang ganda na sinasabi niyo. To be honest lang po talaga, hindi naman po ako ganun kaganda. Hindi rin po ako sobrang ganda. Baka lang po, nasasabi niyo lang eto dahil hindi niyo pa ako nakikita sa personal. Try niyo po na makita ako sa personal, baka sabihin mo, ay, ang pangit pala na adviser. <laughs> Ay, hindi pala siya maganda, pangit-pangit niya pala. So kapag ka once na nakita mo na ako sa personal, dun mo sabihin sa akin na sobrang ganda ko. Or dun mo sabihin na gustong-gusto mo ako kapag ka once na nakita mo ako. Diba sabi ko nga sa inyo, ang kagandahan ay hindi nakikita sa anyong panlabas lamang. Dapat eto ay nasa kalooban, mga kasawi. Kasi sabi ko nga sa inyo, kung titingnan nyo lang yung labas na kaanyuan ng isang tao, parang napaka-unfair naman sa mga taong mas mabubuti talaga ang nasa loob, diba neto? Kaya kung kayo ay nagkakagusto lang sa isang babae na talagang dahil maganda lang, ayan. Pero hindi nyo naman talaga alam at kilala ang ugali, diba, ng isang tao. So parang pangit naman yun. Mas maganda na dapat yung anyong panloob ang kagandahan kumpara sa anyong panlabas. Kasi ang kagandahan ay kumukupas, pero ang anyong kagandahang loob ay ito ay nami-maintain mo ito hanggang habang buhay nito dahil ugali na ito ng isang tao. Like me, hindi ako kagandahan pero mabait ako at talagang masas- masasabi ko sa iyo na talagang maayos ay matino akong tao, mga kasawi. So yun lang po yun. Kaya sa ating sender, thank you so much po kung sa paningin ninyo, sobrang ganda-ganda ko. Sa paningin nyo, napakaganda ko na. At sa paningin nyo ninyo, gustong-gusto nyo na ako. Try nyo po na makita muna ako sa personal. Pero salamat po sa inyo, sa paghanga ninyo sa akin. Sobrang na-appreciate ko naman po yun. At makakaasa po kayo na talaga kinilig naman po ako sa sinabi niyo. Napasaya nyo naman po ako. At sobrang thank you po dahil humahanga kayo sa akin. Pero sa ngayon po, ang masasabi ko lang, mahal ko kayo bilang supporters ko. At syempre, maraming salamat po sa inyo dahil sa walang sawang pagtatangkilik sa akin. Sa araw-araw na mga video ko na ina-upload ko, sobrang salamat po dahil pinapanood ninyo. So, yun lang po sa ating sender. Ayan, hindi ko na kailangan pang i-shoutout ang name. Ayan, maraming salamat po sa ating sender sa pagmamahal niyo po sa akin. Mahal ko po kayo. Mag-iingat po kayo kung saan man po kayo naroroon. Ayan. Bye!